Sa kwentong ito, samahan niyo si Mang Kardo sa isang karanasang hindi niya malilimutan. Isang kwento ng multo, lihim at mga alaala ng nakaraan. Mula sa isang simpleng inuman sa probinsya, nauwi ito sa isang gabi ng katatakutan sa ilalim ng puno ng balete. Ano nga ba ang misteryo sa likod ng babaeng nakaputi na umiiyak sa dilim? At paano ito konektado kay Mang Kardo at sa kanyang nakaraan? Alamin ang buong kwento sa Creepy Pinoy Stories. Ako po si Mang Kardo, isa po akong magsasaka sa probinsya. Matagal ko nang gustong ikwento ang nangyari sa akin noon, pero hindi ko lang alam kung paano. Baka kasi hindi kayo maniwala, pero sa tingin ko ito na yung tamang pagkakataon para ikwento ito. Sana ay may mapulot kayong aral sa karanasan ko. Noong 20 anyos pa lang ako, ay umuwi ako sa probinsya namin galing Maynila. May lamay kasi na kailangan kong puntahan. Nung makalibing na yung kamag-anak namin, ay naginuman kami ng mga pinsan ko. Matagal din kasi akong hindi nakauwi sa probinsya. Kaya ang dami naming napagkwentuhan, isa sa mga napag-usapan namin ay yung puting babae na nagmumulto raw sa isang puno ng balete. Dati raw ay doon kami naglalaro ng mga kababata ko, nung hindi pa kami nagkakahiwa-hiwalay ng landas. Pero ngayon ay pinamumugaran na raw ng multo. Sabi ko sa mga pinsan ko, hindi ako naniniwala na may multo sa lugar na yon. Sa dami ng pinagdaanan ko sa Maynila, ay wala nang multo ang makakapanakot sa akin. May isa akong pinsan na tumawag sa kaibigan namin na si Dado. Pagdating ni Dado, ay may dala siyang bote ng alak. Sabi niya kung talagang hindi ako natatakot sa multo, ay hamon daw niya sa akin na matulog kami sa lumang bahay nila na malapit lang sa balete. Sabi ko walang problema. Basta may kasama akong alak ay kahit saan ako makakatulog. Madaling araw na nung magpunta kami sa lumang bahay nila Dado. Nakainom na rin siya kaya wala rin siyang takot na pumasok doon. Wala pang isang oras kami sa loob ng bahay ay naramdaman ko na agad yung malamig na hangin na umiikot sa buong lugar. Naramdaman ko rin na may mga matang nakatingin sa amin, pero dahil nga mayabang ako ay hindi ko pinapansin yung mga nararamdaman ko. Tapos ay may narinig ako na umiiyak. Tumayo ako at sumilip sa bintana. Doon ko nakita yung babaeng nakaputi na nakaupo sa ilalim ng balete. Nakatalikod siya sa akin at patuloy lang sa pag-iyak.
Sabi ko kay Dado na may babae sa labas. Tumayo siya at sumilip din sa bintana. Sabi niya, hayaan ko na lang daw yung babae. Baka raw may problema at nagpunta sa balete para mag-isip. Pero hindi ko siya pinakinggan. Lumabas ako at tinanong yung babae kung ayos lang ba siya. Hindi siya sumagot, tapos ay bigla siyang nawala. Nagtakbuhan na yung mga balahibo ko. Tumakbo ako pabalik sa loob ng bahay. Sabi ko kay Dado, nakita ko na yung multo. Pero natawa lang siya sa akin. Sabi niya, wag daw akong matakot kasi harmless lang yung multo. Umiiyak lang daw yon at hindi naman nananakit. Pero hindi pa man din natatapos si Dado sa pagsasalita ay narinig ko na naman yung pag-iyak ng babae. Hindi lang yon. May mga yabag din na papalapit sa amin, parang may naglalakad sa bubong at sa paligid ng bahay. Naramdaman ko ulit yung malamig na hangin. Tapos ay parang may tumulak sa akin. Napaupo ako sa sahig. Si Dado naman ay nakatayo lang at nakatingin sa akin. Sabi niya, pasensya na raw at hindi niya ako binalaan na may multo sa bahay nila. Nagulat ako sa sinabi niya. Akala ko kasi ay nagbibiro lang siya, pero ang sabi niya may multo talaga sa bahay nila. Yung ina raw niya ang nagmumulto doon. Nagpakamatay daw ito nung bata pa si Dado. Akala raw niya ay makaka-move on na siya sa pagkawala ng ina niya. Pero hindi pala dahil hanggang ngayon ay nagpaparamdam pa rin ito sa bahay nila. Kaya raw sila lumipat ng bahay. Tapos ay narinig namin na tinatawag ni Dado yung pangalan niya. Sa sobrang dami ng boses na tumatawag sa kanya ay hindi ko na mabilang. Pero si Dado ay nakangiti lang at nakikinig sa mga boses. Sabi niya, miss na raw siya ng ina niya. Kaya kailangan na niyang umuwi. Hindi ko naintindihan yung ibig niyang sabihin. Pero bago ko pa siya matanong ay biglang nagbago yung panahon. Umulan ng malakas at sobrang lakas din ng hangin. Nagkabasag-basag yung mga bintana. Tumayo ako at hinila si Dado palabas ng bahay. Pero hindi siya gumagalaw. Nakatingin lang siya sa gitna ng sala. Doon ko nakita yung babaeng nakaputi na nakatayo na sa harapan namin. Wala siyang mukha, parang anino lang ng isang tao. Maputla yung buong katawan niya, parang natatakpan ng manipis na ulap. Tapos ay may nakasabit na lubid sa leeg niya na parang alon na sumasayaw sa hangin. Parang may malamig na hangin na bumalot sa akin habang tinitingnan ko siya. Hinila ko ulit si Dado pero hindi talaga siya gumagalaw. Kaya tumakbo na lang ako palabas ng bahay. Pero paglabas ko ay nakita ko yung babaeng nakaputi na nasa unahan ko. Tumakbo ako pero hinahabol niya ako. Tumakbo ako papunta sa bukid pero naiwan si Dado sa loob.
Hindi ko na siya nakita ulit. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang nangyari sa kanya. Parang ang bigat sa dibdib na iniwan ko siya doon. Doon ko siya iniwan. Nung makalayo na ako ay huminto ako at lumingon. Nakita ko siya na nakatayo sa gitna ng bukid. Nakatingin lang siya sa akin. Tapos ay bigla siyang nawala. Naglakad ako pabalik sa bahay nila Dado. Pero wala na yung bahay. Ang nakita ko na lang ay yung puno ng balete. Doon ko na-realize na yung bahay nila Dado at yung babae na nakita ko ay pawang mga multo lang. Nung umaga ay bumalik ako sa bahay nila Dado, pero hindi ko na siya nakita. Nung bumalik ako sa bahay nila Dado, wala na siya. Doon ko lang nalaman mula sa mga kapitbahay na ampun lang pala ako. Ang tunay kong ina, siya pala yung babaeng nagpakamatay sa puno ng balete. Parang bumagsak ang mundo ko sa nalaman ko. Ang buong buhay ko isang malaking kasinungalingan pala. Kaya pala ako hinahabol ng ina ko ay dahil gusto niyang makasama ako. Pero hindi ko siya hinayaan na makuha ako. Nung mag-asawa ako ay doon kami tumira malapit sa balete. Para mabantayan ko yung mga dumaraan doon. Ayokong may madamay pa sa kalokohan ng ina ko, pero sa totoo lang, hindi ko rin maiwasang isipin na baka may kasalanan din ako. Na baka kung hindi ako umalis noon, hindi siya magiging ganun. Parang may bahagi sa akin na gustong bumalik sa nakaraan at baguhin ang lahat. Ngayon, mag-isa na lang ako sa bahay. Nung mamatay yung asawa ko at mga anak, bumalik yung iyak ng ina ko. Kahit sa panaginip, naririnig ko yon. Parang may bahagi sa akin na gustong sumuko na lang at makasama siya. Pero alam ko, kailangan kong manatili dito. Para sa kanila, para sa akin. Siguro hinihintay na lang niya yung araw na magkasama kami ulit, pero hindi pa ngayon. Sa kwentong ito, natutunan ni Mang Kardo na ang mga lihim ng nakaraan ay hindi basta-basta natatago. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na takutan, ingat at baka may multo sa likod mo.